Hello mga kababayan! I'm back. I'm back for another chismis. Eh, hindi po ito chismis. Totoo po ito. <clears throat> Baka siguro ko naman napanood mo na rin po. Ay, bago, bago po pala ako mag, uh, magtuloy-tuloy, meron lang muna po akong gustong ipaintindi sa aking uh, mga kukunti na taga-subaybay. Meron po kasi isang uh, <clears throat> sikat na vlogger kung saan ito po kasing aking channel ay uh, ang mga topics ko po dito ay hindi ko naman talaga uh, sariling saliksik, no? Kasi nandito lang naman, wala naman po akong resources para makapagsaliksik. So, ang pinanggagalingan ng aking mga topics ay, siyempre, saan ba tayo kumukuha? Sa balita sa T V, balita sa mga newspaper, na ang newspaper na yan ay nag, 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 uh, nagpapadala ng mga uh, news items sa email. At saka, ganoon na rin po sa ibang mga kapwa ko vloggers na sila naman po ang talagang may resources para maka, makapaghatid sa atin ng mga talagang mga, mga original na balita. Eh sila po ang may resources eh. Kaso ito pong isang sikat na vlogger na ito ay parang nayayabangan man ako. Eh sinasabi niya na yung mga ibang vloggers daw eh mga copy-paste lang. Siya daw ang original. Ay oo naman, ikaw ang original. Ikaw ang the best. Ikaw ang pinaka. Ikaw na. You're the man. Sa totoo lang, ang ilang uh, mga topics ko, karamihan po ay galing dyan sa kanya. Kasi nga, sinusubaybayan ko siya kasi nga mga original ang kanyang, ang kanyang mga items. Eh ako naman po, <clears throat> ang gawain ko, kaya nga ang aking, uh, ang aking uh, channel ay Sultana Comments. Kasi nagkukomento po ako. Nagkukomento ako, naghahatid ako ng aking opinion, aking reaksyon, aking sariling uh, uh, comment, my point of view sa mga issue na nababasa ko, naririnig ko. Yun po, wala naman po ako talagang original na nakalkal na issue. Kundi galing, kumbaga secondary, ano tawag doon? Secondary source. Kasi ang pinanggalingan ko, primary source. Okay? So ako lang naman po eh, hindi po ako nagmamalaki na itong aking nasa liksik eh, sariling saliksik ko.
Dahil kumukuha lamang po ako sa mga, mga news, uh, <clears throat> anong tawag dito? Sa mga scoopers, sa mga, kasi lahat na vloggers naman po iba-iba ang mga opinion. So, opinion niya, opinion ko. So, kayo naman po na mga, <clears throat> mga viewers, mga subscribers, followers, eh, may, actually may sarili din po kayong opinion na minsan tataliwas din sa, sa inyong mga fina-follow. Di po ba? May kanya-kanya po tayong opinion. So, kumbaga ako, nagbablog ako to air my own opinion. Whether yung, uh, yung uh, news item ko ay nanggaling sa kapwa vlogger, no, nanggaling sa newspaper or sa mainstream media, that's out of the question. Kaso ito pong isang sikat na vlogger na ito, nayayabangan ako. Kasi parati na lang sabihin na ako ang original, ako ang may contact, ako ang may koneksyon. O, sige na, okay na. <laughs> Nakakainis. Siguro pag ako yumaman, magtayo din ako ng sarili kong, uh, magkaroon man ako ng sariling production outfit, o di magkaroon man ako ng mga reporter, mga researchers na sarili. Oh, di ba? Ipadala ko sa abroad, ipadala ko sa Israel, sa Gaza. Oh, may resources. Mayaman kasi siya eh. Yumaman man siya sa ano eh, bayad ng mga politiko. <laughs> Na ngayon kung tirahin niya eh, parang akala mo naman hindi niya pinagkakitaan itong mga politiko na ito. Kumita ka rin naman, sir. Ikaw mismo nagsabi, pinagkakitaan mo rin sila. Pero ngayon kung tawanan mo, gano'n na lang. Okay, <clears throat> back to normal. So, ang topic po natin ngayon ay itong, uh, itong walang kapagurang bunganga ni Digong nyo. Na ito nga, hindi po siya tumitigil, mga kababayan. Ano bang akala nito ni, ni Duterte? Ganun pa rin siya ka, makapangyarihan? My goodness. Parang hindi pa niya, hindi pa siya na, na ano, naka-move on. <clears throat> Parang feel niya, nasa Malacanang pa rin siya. Feeling presidente pa rin. Feeling uh, makapangyarihan. At hindi siya natitinag kahit na iniiwanan na siya ng mga, iwanan na siya ng mga dati niyang mga kaalyado. Kahit daw mag-isa na lang siya. Wow!
Hanep po sa fighting spirit, ano, nakakainggit naman. Hindi, bilib ka sa ano, sa tapang ng ano, sa determinasyon, mga kababayan. At ito nga, ah, dahil dito rin sa, dati hindi naman ito masyadong kumikibo. Kaso mula nung yun ngang uh, tinanggalan ng uh, confidential fund si Sara, eh dito po ito uh, umpisang nag-ingay. Nabubulol na naman ako. <clears throat> At hanggang ngayon po, galit na galit siya kung kani-kanino siya galit eh. Galit siya sa mundo. Galit na galit siya sa Kongreso dahil doon sa confidential fund. Tapos ngayon naman, yung bali-balita na, ewan ko, parang hindi naman yata, ewan ko, totoo o hindi. Parang ano lang, actually sa kanila din ang galing eh. Yang ano na yan, yung tungkol sa impeachment kuno kay Sara Duterte. Actually, kayo nga ang, parang kayo rin lang naman ang naggawa-gawa niyan eh. Gawa-gawa ninyo na issue para pag-usapan. Oh, tingin ko hindi naman nanggaling yan sa Kongreso, yung, ano ba matatawag mo dyan? Issue na pampagulo. Una nating narinig yan doon sa kasamahan niya dyan sa S M N I. Yung, yung dating N P A na ewan kong N P A pa rin ngayon. <laughs> Sa inyo nag-umpisa yung uh, chismis. Kesyo si Sara, eh, kayo-kayo din naman ang may gawa niyan, tapos ibibintang ninyo sa iba. Ibibintang ninyo kay Romualdez. Alam mo, nagpapahalata lang talaga kayo na sobra kayong nai-insecure. Insecure na insecure kayo kay Martin Romualdez. Alam mo kung bakit? Kasi nga naman, nasa magandang posisyon si Martin Romualdez eh. Malakas siya sa nakaupong Pangulo. O di, most probably, baka siya yung i-endorso sa twenty twenty-eight, hindi si Sara. Nasa posisyon of power kasi siya eh, kaya kayo na sobrang inggit. Sus naman, kayo mismo ang may sabi na walang makakadaig kay Sara. Walang makakatalo kay Sara. Ganun naman pala eh. Eh, but masyado kayong, masyado kayong ano, para kayong, para kayong yung manok na hindi maitlog.
Ang iingay. Tapos ito ngayon. Well, natural ang isang magulang, isang ama, magre-react kapag yung anak niya eh medyo naku, na ano, nakukurot. At ito nga po na tungkol sa impeachment kay Sara. Sabi-sabi na galing din naman sa kanila, kapag daw ma-impeach si Sara, magkakagulo. Kesyo pakikilusin niya yung, yung militar at militar at kapulisan. Hindi mo idinagdag yung N P A. Di ba hawak mo N P A? N P A ka nga eh. Kunwari eh, kunwari galit na galit sa N P A. Parang yung galit na galit sa drugs. My God, I hate drugs. Yung pala eh, negosyo mo. Tapos ngayon, galit na galit ka sa N P A, yung pala eh, barkada mo. Oh. Baliktaran. So ito nga, kapag daw hindi tinigilan si Sara, kapag inimpeach si Sara, kapag inapi, inapi si Sara, lalabas daw siya sa kanyang pagiging, sa kanyang retirement. Babalik daw siya sa politika. Either to, uh, tatakbo daw siya ng senador. Well, election daw is just around the corner. Oo nga, isang taon na lang, election na naman. Oh, tatakbo daw siyang senador. Kala mo naman, manan, siguradong mananalo. Wake up, Duterte! Masyado kaya tang na, na, naaaliw dyan sa palakpak. Palakpak ng audience mo. Eh, ang audience mo yun dyan lang naman sa S M N I eh. Parang ang mga tanga eh. Kapag nagsalita si Duterte ng ganyan, palakpakan sila o parang mga tanga. Diba, mga kababayan? Yeah! Pati si Quiboloy parang tanga. Hey! Pare-pareho silang mga ano eh. Si Quiboloy at si Duterte, parehong, parehong hangal. Si Quiboloy naturingang spiritual advisor, pastor, pero kumakanlong sa isang murderer, sa isang drug lord, sa isang sinungaling, sa isang traidor sa bayan. At siya, siya rin mismo, traidor na rin siya sa bayan eh. Di ba? Yung mga nandyan yan sa S M N I, iisang balahibo.
Palakpakan. O, tatakbo daw siyang Vice President ni Sara sa twenty twenty-eight. So, Sara Inday Digong team. O. Inday for President, Digong for Vice President. Wow! Hindi na nahiya. Ang kakapal ng mukha. Ang kapal, singkapal ng, ng ano? Singkapal ng balat ng kalabaw. Tatakbong yung anak, presidente, yung ama, vice president, first time in history. Saan ka pa? Tapos nagpalakpakan naman yung mga hangal na, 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 na audience niya dyan sa programa niya sa S M N I. Para mga tanga. Akala siguro, akala ninyo ganun pa kayo ka, ganun pa kayo kasikat? Sikat kayo ngayon, pero ang kasikatan ninyo ay negatibo. On the negative side. Pinag-uusapan kayo ng tao, pero anong klaseng usap? Don't you realize that? Saan ka makakita ng mag-ama tatakbong? Wow! Isa ang kalampag. Ano kaya mangyayari na, kung mangyari, halimbawa lang, hali-halimbawa lang, hindi naman natin hahayaang mangyari yan. Halimbawa nga lang, ano, kung hypothetical, kung ganun nga ang mangyari, ano kaya ang kalalabasan ng bansa natin, mga kababayan? Alam na alam na natin kung anong mangyayari kasi alam natin kung anong klaseng mga tao ito. So hahayaan ba natin na masadsad na naman sa putik, sa kumunoy, ang ating bansa? Tuloy ang E J K, si De Lima makukulong uli, si Trillanes baka makulong din, ako baka makulong din. Hindi, hindi ka naman makukulong, Sultana. Hindi ka naman niya kilala eh, hindi ka naman sikat. Oo nga, hindi man ako sikat eh. Kaya nga buwelong-buwelo ako magkuda-kuda kasi hindi naman nakakarating sa kanya mga sinasabi ko. O, tayo-tayo lang naman makaka- nakakaalam. Kayo na sampu na taga-subaybay ko. Masaya na ako niya, meron ako sampu. Ngayon, Tatakbo daw. Ito ang, ito ang, uh, ano dyan eh. Ito ang uh, napansin ko na hindi maganda dyan sa planong yan. Yan, sa totoo lang seryoso yan. Ang plano na ni Duterte, yan eh kung umabot pa kayo ng twenty twenty-eight or twenty twenty-five elections. Eh kung next year papasok na yung I C C, ano pang mga election-election sinasabi ninyo? Ito nga, ito yung uh, buod ng aking dito sa topic na ito. Kung nagpaplano si Digong na maging uh, running mate ng kanyang anak na si Sara, saan po pupulutin si Imee Marcos? Di ba? Sabi ni Roque, Sara Imee sa twenty twenty-eight. O ngayon, kung magiging Sara Diggs, saan pupulutin si Imee Marcos na sobrang loyal sa inyo? Itinapon nyo si Imee dyan sa plano ninyo? Na samantalang heto, isinumpa ng lahat yung kanyang kamag-anakan. Magpapakamatay, harangan man ng tabak, kahit siya na lang mag-isa. Duterte pa rin siya. Love na love ka, Digong, ni Imee. Ewan ko ano nakita sa'yo. Yung mukha mo naman eh. Parang ano, parang yung kalsada namin nung araw nung hindi pa nasimentado, lubak-lubak. Na parati akong natitisod. Saan ninyo ilalagay si Imee Marcos kung kayong dalawang mag-ama ang magpapartner? Saan si Imee? Mayor ng Davao? O Imee, ikaw Imee Marcos, mag-isip-isip ka. Mukhang hindi ka kasali sa mga plano nila. Ayan oh. Ngayon pa lang itinatapon ka na eh. Hindi ka. O di nga ba? Di ba nung twenty sixteen, itinapon niya si Bongit mo, kapatid mo, Bongit, na vice, dapat siya yung vice uh, running mate ni Digong. Bakit hindi niya kinuha yung kapatid mo? Pangalawa, nung twenty twenty-two, imbis na i-endorso niya dahil tinulungan mo siya na maging pangulo noong twenty sixteen, kung hindi dahil sa pera mo, sa suporta mo, hindi naman siya magiging pangulo. So I expected sana noong twenty sixteen ngayon, bakit ka pumayag na sinuportahan mo pa rin financially yung kanyang presidency, yung kanyang kandidatura, na hindi nga kinuhang bise yung kapatid mo?
Ha? Ano yun? Tapos inulit pa noong twenty twenty-two, imbis na i-endorso bilang pagtanaw ng utang na loob sa'yo, sa pagsuporta mo sa kanya noong twenty sixteen, imbis na endorso yung kapatid mo, sinira-siraan pa, di ba? Tapos ngayon, ikaw ito? Diyan ka pa rin nakadikit. Para kang ginayuma eh. Tapos ito nga ngayon, oh, hindi ka kasali sa plano, oh. Natatluhan na kayo. Dalawang, dalawang tapon kay uh, Bongbong. Ito ngayon, pangatlo ka. Hindi ka in, hindi naman pala ikaw ang gagawing running mate ni Sara eh. Kundi siya. Tapos diyan ka pa rin nakadikit. Ewan ko sa iyo, Imee Marcos. Yun lang po ang, yun po ang malaking question ko doon. Kasi ito seryoso yan eh. Hindi yan joke-joke ni, ni Digong eh. Ngayon, kung siya ang nagpaplano na maging running mate ni Sara sa twenty twenty-eight, saan niya ilalag, inilagay si Imee ngayon? Na super loyal nga sa inyo. Na lutang na lutang na lutang na sa pagkapit sa inyo na pareho kayong lutang. Di ba? Si Imee at si Digong parehong lutang. Yun lang po mga kababayan ang malaking tanong ko kung uh, bakit, ano ang plano nila kay Imee Marcos. Oh, kaya ikaw Imee Marcos, mag-isip-isip ka na. Hindi ka kasama sa plano nila. Sos, di ba mga kababayan? Dito na lamang. Thank you for watching and see you in my third vlog. Peace.